Hey guys, actually maganda naman ang specs ng itel P fifty-five Plus dahil meron siyang agad na eight two five six na version sa meron five thousand na presyo niya. At isa rin guys ang smartphone na to sa meron pinakamataas sa charger na mabibili natin sa around five thousand nga na presyo. Dahil naka forty-five watts siya na charger, tapos meron pa siyang magandang design dito na meron leather back na design sa may color green na version niya dahil color black itong nasa atin ngayon. Plus version nga itong si itel P fifty-five natin at meron siyang regular na version, yung itel P fifty-five. At ito yung quick comparison ng specs nilang dalawa. Ang masakit na katotohanan dito, yung dalawang smartphone po na yan, yung plus version at yung regular na version, is ninety-nine percent same specs lang sila. Alam nyo lang guys ang pinagkaiba ng dalawang smartphone na to, itong plus version sa yung regular version, is yung charger lang nila guys. Naka forty-five na charger nga itong isa at naka eighteen watts lang to. At wala na po silang pinagkaiba dyan. Sa may display nila, sa may processor, or even sa may camera, is same na same lang po sila. Charger lang talaga yung pinagkaiba. Kadalasan guys sa mga plus version or sa mga pro version ng mga smartphone na nakikita natin, kadalasan ng mga na-upgrade sa kanila is yung camera. Minsan nagiging dual camera or nagiging mas mataas na megapixel yung camera nila compare nga sa may regular version. Pero itong plus version guys ni itel is wala po silang pinagkaiba. Same pa rin sila na meron dual camera na meron fifty megapixel saka isang V G A, saka isang eight megapixel na front selfie camera at eight megapixel din yung non-pro version, I mean yung plus version. Wala po silang pinagkaiba dyan. Or even sa may processor, wala rin po silang pinagkaiba. Yung plus version is merong Unisoc T six zero six at yung non-plus version is same lang ng processor na yan. Kaya ang hirap tawagin guys na plus version to, di lang merong mataas na charger. Tapos medyo magandang design. Tapos tatawagin natin plus version, tapos mas mahal pa. Actually guys, overall goods naman ang smartphone na yan para sa akin. At okay nga yung kanyang specs kung i-compare mo siya sa ibang brand. Ang problema guys, kung ipipilit natin na sulit si itel P fifty-five Plus, eh para namang sinabi na natin na hindi nag-exist kay sila itel R S four at itel P fifty-five five G. Or even sila Tecno Pova five na kulang six thousand na lang nga ngayon. Dahil five seven guys ang S R P na itel P fifty-five Plus, bago lang siya pero sadyang mahina naman. Compare kay Pova five na luma nga siya pero malakas naman ang specs. Yun lang yun guys para sa akin. Kung hindi nga natin iisipin yung ibang mga smartphone brands or ibang mga model ng smartphone ni itel, eh pwede nating masabi na sulit si itel P fifty-five Plus. Pero kung i-compare natin sa ibang smartphone sa ganitong presyo, eh doon natin makikita na hindi siya sulit. Dahil para sa meron five thousand na presyo guys, napakaraming option na pamimilian natin. Na I think mas maganda nga dito. Dahil decent naman guys ang performance ng Unisoc T six zero six, dahil subok na natin yan sa mga ibang mga smartphone. Like ng itel S twenty-three Same processor lang sila at four thousand lang guys yung presyo na yun ngayon. So may four two five six na version din. Or even guys, yung ibang mga smartphone na mas mura dyan na mga around three thousand lang. Like ni Infinix Smart eight at Tecno Spark Go. Around three thousand lang yung mga smartphone na yan. Pero same processor lang guys ng smartphone ni itel, pero mas mahal pa. Kaya naman yan guys ang Genshin Impact. So lowest na graphics nga lang. Pero syempre kaya din yan ng mga ibang smartphone na binanggit natin kanina. Ang nakakapagtaka dito, plus version na nga siya, pero still naka single speaker pa rin. Well guys, hindi na kailangan ng mahabang paliwanag kung sulit ba ang smartphone yan or hindi. Dahil wala naman talagang something special dito, diyan kay itel P fifty-five Plus. Hindi siya guys katulad ng P fifty-five five G, na kahit pangit siya, at least naka five G siya. Hindi rin siya katulad guys na itel R S four, pinakamurang smartphone na meron G ninety-nine. Or even kay itel S ninety-three Plus, pinakamura na curved display, kahit mababa yung kanyang specs. Pero itong si itel P fifty-five Plus, maganda nga ang design niya at napaka-premium looking. Ang kaso lang guys, hindi naman tayo bibili ng smartphone na maganda lang ang design, kasi medyo bitin naman ng specs. Sayang lang din yon para sa akin. Dahil in the end of the day guys, design pa rin yan. Wala pa rin yung kinalaman sa value at performance ng smartphone natin. Still, mas magandang specs pa rin dito kung titingnan natin. Maybe itong si itel P sixty-five, mukhang ito ang pinakamura meron ganitong klase ng design ngayon, na hawig nila Tecno Pova series. Ang kaso mas mahal nga sila Tecno. Pero itong si itel, is around four thousand lang siya. At mas mura pa din kumpara nga kay itel P fifty-five Plus. Tapos naka one twenty hertz sa refresh rate pa tayo. And for another video na yan guys, ng si itel P sixty-five. Maybe tomorrow guys. Palike na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.